Isang mapagpalang umaga na naman ngayon, ka-farmers. Ito na yung pangatlong pitas natin. Ipapakita ko po sa inyo yung pagpipitas natin ngayon. Hindi ko lang matansya po kung gaano yung karami yung mapipitas natin sa ngayon. Ito oh, farmers oh. Yan. Pipitas tayo ngayon. Ay, po. Ganda. Yan. Isa. Yan. Marami, marami tayong mapipitas ngayon. Pangpalengke na po ito ngayon, farmers. Yan. Ano muna natin to kasi may konting diferensya oh. Tatabi natin, kukunin din natin mamaya. Yan, puro mapipitas tayo ngayon, marami. Yan, dami, farmers. Yan, mga natira dyan, bukas na naman yan. Yun. Pero itong mga kuan, lahat ng pwede, kukunin natin ngayon. Yan, dito pa lang parte na ito, ilang puno, 1, 2, 3, yung puno pa lang yan, marami na tayong nakuha. Yan. Sana makita natin lahat. <laughs> Yan, yung kuan naman yon, yung mga natira na yon, bukas naman. Sakto. Marami, marami tayong mapipitas ngayon, no? Pangatlong pitas na ito, ka-farmers. Yan, ilang puno pa lang, no? Tama nga yung sabi nila. Mga sabi nila eh, yung isang guhit lang na ganyan nakalaan niya dito hanggang dito. Yung kalahating guhit lang, baka hindi mo na kayang buhatin kanila. Yung nagsasabi pag may namamasyal dito. Minsan kasi ginagawa ng ano ito eh. Ginagawa ng parang pinupunta nila kasi ito dito sa parte dito sa amin, sa lugar natin, halos tayo lang ang nagtanim dito ng pipino. Bibihira talaga. May nagtatanim man dito yung isang klase, isang variety na pang ano lang, pang palengke ganon. Hindi yung kaya dun sa ibang kan na, yung kumbaga yung pang biyahe. Eh, itong sa atin, pwedeng pang palengke, pwedeng pang biyahe, ganon ang ginawa natin. Kaya yung ganitong variety. Yung mga iba naman dyan na natira, bukas naman yan. Araw-arawin natin kasi pag hindi natin araw-araw, ano yan, ka-farmers, kumbaga <clears throat> pagka nag-volume tayo ng lagay doon, dadami, magiging mura na naman yan. Pagka kuan eh ngayon, medyo maganda pa naman yung presyo. Yan.
Yan, marami, marami tayo. Yan. Ito pa lang namumunga pero marami yan, oh, hanggang doon. Pangatlong pitas natin. Yung mga nandun, medyo maliliit pa. Kaya hindi muna tayo makakapitas doon. Pero dito marami, oh. Ay, hindi yata magkakasya itong lalagyan natin, ah, ka-farmers. Hindi magkakasya. Yan, sarap mamitas. Farmers, sarap ng ano, oh. Yan, oh. Kakatabi. Ay, hindi nga magkakasya talaga. Puno na, oh. No? Puno na talaga. Oh, dito ang dami pa. Nakaw. Hindi nga magkakasya talaga. Kung natin. Yan, di bale. Kuwan na lang. Magtitingin tayo ng ano doon, sako o kaya kuwan. Hindi natin alam na, ayan oh, ka-farmers oh, punong-puno na. <laughs> Timba lang ang dala natin kasi. <laughs> Ay, salamat Panginoon. Ito ka-farmers ah, titingin tayo ng kwan doon. Sako kung meron. Hindi kasi natin natansya kasi pangatlong pitas pa lang ito. Pero marami to, ilang pupuno pa lang ang napipitasan natin, oh. Ayan. Oh, titingin tayo ng sako doon. Ay, ito. Sako naman. Ayan, yan, mga gamit natin sa kuan. Ayan. Kaya sako na ang paglalagyan natin. Kunin natin lahat yung pwede ngayon. Dadalhin natin sa palengke. Yan ka-farmers, oh. Puno na yung timba natin. Kaya kuan, mamaya na konti. Ka-farmers, ito, pangatlong pitas natin ito, ha. Ayan. Mamaya tayo mag-video kasi kuan na, medyo mainit na kasi may trabaho na naman tayo kanina. Kaya ito na lang muna ang kuan natin. Okay ka-farmers, hanggang dito na lang muna. Namimitas tayo ngayon, ha. Yan.